Bago nga pala matapos yung season, ito pala muna yung pinatikim sa atin ni Moonton na laban. Pinahirapan muna tayo. Nung early game, sobrang walang-wala ako mga parn. Simula nung dumalaw sa akin tong si Alucard, sobrang nalugi na ako dito kay Lapu-Lapu. Ayun oh, <laughs> wawawi ako parn. Sila yung tipong sa sobrang lakas nila, kaya na nilang tumapos ng laban kahit eight minutes pa lang. Buti nga nakapag-def pa kami dito eh. Kundi G G kami parn. Isa sa nagpahirap nga pala sa amin dito si Eve. Siya talaga yung nagdala ng laro dito eh. Malakas ang pakiramdam ko na baka top global to. At totoo nga ang hinala ko. Pagkatapos ng game, kumpirmado, top global number forty siya oh. O ayan na, paparating na yung Lord ng kalaban. Depensa malala talaga. O teka, bago nyo makita kung paano ko to magagawa ng paraan, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Tamahin yung skin, skill nyo.
Yun o. Ganda.
Ganda, ayun, ayun oh. Mm, ubos. Ubos. Ubos, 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 parn. Kaso, gagi yung health cute, ayaw mag-def. Ganda naman nung ginawa ng Tigreal, parn, nakabawi. Sa wakas, nabasag ko na yung bottom lane ko. Sa hindi ko pa nabalagbag si ano.
Sabi ko na ako.
Mm, mm. Okay. Bigyan natin to si Claude, parn. Push natin to Hellcute. Push natin to. Yan, okay yan, okay yan, okay yan, okay yan. Gumagawa na kami ng play ni Hellcute dito mga parn ha. Kunin ko to. Ito, kunin natin si ano, Alucard.
Ah.
Nice one. Gagi, kamali ako ng ulti. Ay, okay lang, okay lang. Tama lang pala. Para kay ano, para kay Angela. Atras kayo ah. Wala. Namatay din kasi yung ano, Irithel eh. Wag ah, hindi tayo papalag ah. Sige, kaya ko to eh. Two. Ika, kalad-kalad mo, Parn. Nice one, okay na, okay na. Okay, wala na silang ano, Parn. Wala silang lapu-lapu. May magpupush sa top lane ah. Pwede tayo mag ano, mag-lord. Ah, tara, i-froze mo, froze mo.
Dito sa akin. Ayun, ayun.
Ayun o, ayun o, yung Alucard oh. Aray ko po, gagi.
Ganda.
Ginagawa ng Irithel, Parn. Ba't lumalayo na sobra-sobra? Bale, okay lang. Kaya to, Parn. Kaya to, kaya to. Kaya to, Parn. Wala ko nakikita pagkatalo dito, Parn. Balik tayo natin sa pamamagitan ng set ni ano, Irithel dito. Ay, ni ano, ni Tigreal. Two! Oh, dalawa, dalawa, dalawa patay, dalawa patay, Parn. Nye, nye, nye. Dalawa patay, Parn.
Ah, dito, dali.
Papunta na ako dyan, papunta na ako. Diyan na ako, diyan na ako, ah. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Oo, oo. Hmm, comboyin natin yan, Parn. Isa ka pa, lapu-lapu. Isa ka pa, lapu-lapu, Parn. Wawaw yan sa akin.
Ge. Ge. Papalag ako sa'yo, Lapu. Papalag naman ako, Lapu. Napag-set na, oh. Di kayo papalag, ah. Oh, ayun na, oh. Tapos siya sa atin, Parn, oh. Hmm, okay na. Triple kill tayo dun, Parn. Tara, mag-all mid tayo dito. Okay, Parn. Okay, Parn. Nye, nye, nye. Wala na to, Parn. Golden stop na tayo, Parn, oh. Nye, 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 nye. Panalo na, Parn.
Victory!
Nice try sa kalaban. Wawawi.
Kita-kits na lang tayo sa epic mga parn. Nye, nye, nye.
Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, Parn.